This tastes so good.
Hello guys, tikman natin itong nabili kong crystal candies dito sa TikTok shop. So kung mahilig kayo sa sweets or meron kayong sweet tooth tulad ko, try nyo na to. Unfortunately, hindi ko siya malalagay sa yellow basket sa baba kasi currently out of stock ito. So siguro talagang mabenta, siguro sobrang sarap ng crystal candies na to. Kaya nagkakaubusan sa mismong shop. So buksan na natin. Sobrang ganda ng packaging, oh. Diba may pa-thank you. Ito na ang kanilang crystal candies out of the box. Tignan nyo naman, mukha talaga silang bato. Ito oh, Melon Burst, Green Apple, Matcha Madness sa mga mahilig sa matcha, Red Grape Bliss, ganyan ang itsura niya. And yung pinakamaganda is their Tutti Frutti. Ayan siya. Since mahilig ako sa grape, tikman natin tong Red Grape Bliss nila. Sana lang hindi siya sobrang tigas dahil baka mabasag yung ngipin ko. So, tikman na natin. And ganito ang kanyang itsura kapag walang plastic. Para talaga siyang yung mga bato, yung mga lucky gems. Ayan no. May gold pa, di ba? Wow. Ah! Nalaglag yung gold. Ibalik natin. Sayang. So guys, if interested kayo, 249 pesos ang bili ko dito. And meron na siyang 5 crystal candies with different flavors. Ayan. Unfortunately, sold out nga siya ngayon, kaya wala siya sa yellow basket. Pero tignan na natin, ASMR. Sakto lang yung tigas niya, so kahit naka-composite veneers yung ngipin ko sa harap, sure ako na hindi mababasag yung veneers nilagay sa ngipin ko. And hindi siya sobrang sobrang tamis na para ka magkakaroon ng diabetes. And merong texture na medyo matigas, merong jelly type, pero lasang-lasa mo yung grapes, pero hindi sobrang tamis. So perfect pa rin siya kahit sa mga bata. Tikman naman natin itong green apple nila. Ayan, ganyan ang itsura niya. Ayan, di ba? Sobrang ganda. Nakakahinayang kainin, to be honest. Sana lang magkaroon sila ng stock talaga para matry nyo na din. Ayan siya.
Lasang-lasa mo din yung green apple. And again, hindi matigas. Merong parang jelly sa loob. Parang yung matigas lang na part is yung coating, sugar coating. Jelly na yung nasa mismong loob niya. Ayan, with all the flavors ng green apple. So, hindi siya nakakabasag ng ngipin. Hop! So, ang rating ko dito sa Crystal Candies na to ay 9 out of 10. Minus 1 dahil wala silang stock ngayon. Sayang yung video ko na to kapag mag-viral, walang yellow basket. Pero ilalagay ko sa showcase ko itong products nila. And i-update ko din kayo kapag meron silang stock para makabili kayo sa yellow basket ko. Yun na naman for this video. Kung meron kayong gustong ipa-review sa akin or ipa-taste test, comment down below para matry natin to together. Yun lang naman. Thank you so much for watching. Bye!